Pakabait ka ako
Hello mga pards, magandang hapon. Mag-share tayo ng blessing ngayon ng ampalaya. Bibigyan natin si Ate Pansing. Diyan lang sa kabilang subdivision, siguro mga isang kilometro lang ang layo. May bahay yung anak niya si Pipoy, si Francis Narca. Ilang piraso ba ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight.
na wala naman ang suspect mo.
Eh, ibigay natin yung lima. Lima kaya, kay Ate Pansing. Sa akin na yung tatlo. Kikilawin ko lang naman eh. Ito lang naman ang ibigay. Ano ko. Ito bigyan natin kay Ate Pansing to. Medyo marami na yan.
Hello, River.
Pupunta ako doon na yan, hatid ko. Bibidyoin ko si, may, si Ate Pansing.
Buong buhay mo nakakulong sa pagtanggap mo sa sarili mo, sa buong pagkatao mo.
Ibalot na natin. Isa, dalawa,
Pwede kang lumaya. Makapangyarihan ng kalayaan.
tatlo, apat,
Hindi na lang tungkol sa akin to, Meg.
lima. Yan. Nabalot na natin. Let's go mga pards. Punta tayo doon kay Francis. Bibigyan natin ng ampalaya. Ayun pa, may mga bunga pa naman eh. Madami pa yan, oh.
Pinangarap ng aking asawa
Hindi pa mabilang yan eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima,
kung saan pwedeng maging maganda ang kahit sinong babae. Nilaan niya ang buong buhay niya para makamit ang pangarap na yun. Bilang bagong chief executive ng Imperial, balak kong tuparin ang pinangarap ng asawa.
labing lima pa ang nakikita ko.
Kaya isusumbong
Tanggalan natin ng trapal ang motor.
Excuse me? Siya ang detective na humuli sa pumatay sa asawa.
Lagay muna natin yan dyan. Lagay natin natin doon. Malapit lang naman, isang kilometro lang ata. Ang dami pang bunga. Oh. Dami pa yan. Let's go! Okay, Samahan niyo po ako sa biyahe ko. Salamat po sa iyo, Ama. Share tayo ng blessing. Ayan. Labas na tayo ng gate. Ayan naman dyan sa kabilang subdivision, nandyan yung pinsan ko, ay pamangkin kong si Ria Perez. Si Lucho Perez ang taga ano, Barangay Cabagngan, Laoang Northern Samar. Doon naman sa papunta na yun, nandun si, si Robert Espinya. Tama? Espinya Dula ba? Dula Espinya. Kaya dito naman ang papuntang Kala Francis. Lapit lang naman. Dalawang circle lang ito. Unang kanto, kakanan. Ito circle to dito eh. Iikot dito yung mga sasakyan para di magbanggaan kasi maliit ang kalsada eh. Tapos papunta dito kala Francis. Naman dito kailangan ng tricycle. Tapos sila dito din, subdivision. May gate din. Tapos ayan dyan dyan sa kabila, subdivision din. Bagong tayo. Wala pang tao eh. Dito naman basura. <laughs> Yung mga tao dito, walang disiplina yung iba eh. Dahil isang linggo, isang beses lang kumukuha, ilalagay na rin basura yan, kinakalat naman ng mga aso. Ayun, yun doon naman na diretso, andun si, si Roberto Dula Espinya. Ito yung subdivision nila Francis. Pipoy, A K A Pipoy. Francis Nata. Ayan yung clubhouse, tapos yung court. Pagdating ng hapon dito, marami dito silang street food sa labasan. Uh, tapos kakaliwa. Itong lugar ni Francis. Ano ba tong lugar to? Pasinaya Homes. Ayun yung court nila. Diyan kami sumali ng tournament eh. Dalawang beses lang kami nanalo. Tapos hindi pa nang bayaran ng tubig dyan. Pag may bill ng tubig dyan kami nabayad. Napunta pa rin kami dito sa subdivision nila Francis. Ayan. Dito.
Say hi. <laughs> Parang kinakalikot ka dyan ah. <laughs> Ayan, ito yung bahay na Francis. Andiyan na si Francis ah. <laughs> What's out? <laughs> Ha? Tara, panahon. Kaya na, barato online eh.
Ang palaya.
five hundred lang yung ano, ng helmet. five hundred lang. Ayan na. Ito na mga parts itong bahay ni Francis oh. Ito. Ito yung bahay niya. Kaya ganito din gagawin ko, magpapagawa din ako ng ganito. Kaya lang nanghinayang pa ako ngayon. Ito yung motor niya. Sniper. Say hello. <laughs>
Nagaro kang palaya.
Saan ang baby? <laughs> Ah, ayan. Ayan si May Pansing oh.
Salamat ha.
Ayan mga Mards oh.
Host.
Makita nyo na.
Ay, hintong kay kuan.
Nga di si Bayan di nakatorog oh.
Kurang pa pagtugtay niyan.
Uy, yan yung baby. Ang cute niya. Ay, gising yun oh.
Baka di nga burog pala.
Hello baby. Ang laki sa ano, sa picture.
Sinanim ginsin. Hmm.
<laughs> Pero pag sa personal late ba?
Sinanim ginsin na.
Late pala ni baby. Gising pala yon.
Malaki sa picture.
Mm, cute naman nan. Si Pipay. <laughs>
Sinanim ginsin. Kabay, sige ka na lang.
Pankon ko na ito, hatag. Ganli nga ito trabaho. Dua ka beses siya naghatag. Tapos sa M, tapos kapitbahay ko dua ka hatag liwat. Uh, bali lima.
Kape ka?
Humana, may kakatuon.
Ah, ay salamat na.
Oo. Uh, nag nag medyo nagkuha na kay sige la ako lang na nagkinaan na lalat na dito bataan.
Hindi na lang pagod niya.
Ging gingki gingkinilaw ko na lang hani.
Kagabi lang, marasa ni sure.
Okay, uwi na ako. Ayan sila may pansing oh. Ayan sila, yan ang bahay ni Pip, ni Pipoy Francis. Ah, makadak na. Oo.
Nais
Ah. Hello? Oh, modo. Sige.
Ngayon, hatid din natin ang ano, pag-share ng blessing. Yung kapitbahay ko, nabigyan ko na yun eh. Na dalawa ng dalawang beses ako nagbigay. Tapos yung asawa ko, nagdala siya sa katrabaho niya isang beses, tapos sa kapatid niya doon sa ano, sa Las Piñas, ay, ano ba yun? Las Piñas ba yun? Isang beses din. So, ibig sabihin mga mga limang beses na kami nagbigay ng blessings din sa ano, nag-share din ng blessing ng ampalaya. Maganda tong lugar nila dito eh. Paghapon nito dito, puno to dito ng ano, ng street po dito. Ito. Puno to dito, may barbecue, kikiam, quick quick, mani, mga prutas. Ito may mga prutas dun. Dami niyan dyan tinda. Yung iba dumadayo pa dyan, dyan nagtitinda eh. Kasi ano to dito eh, parang dulo to dito, pero parang sentro ng tao to dito, ng daming pumupunta dito, gumagala. Samantala kami, nandito kami sa gitna, tahimik. Tahimik yung lugar namin doon sa, lalo sa gabi. Bawal doon mag ano eh, magkanta ng alas nuwebe na ito na. Eh sila Francis dyan, mano pa dyan eh, matao pa kahit alas diyes lang sa gabi. Dami pa rin tao. Saka yung subdivision nila dyan, ng crowd na talaga ng tao. Halos lahat ng bahay nila dyan sa loob, nakakupa na ng mga tao dyan, natira na. Eh sa amin, ano pa lang eh, siguro ko lagpas kalahati yung nakatira. Pero lahat na yun, may ano na. May may-ari na kasi nagtatrabaho lang iba sa Manila. Nauwi lang dyan, isang buwan, isang bisis, kaya Sabado at saka Linggo. Siguro ko, siguro ko mga ano yun nila, rest day. Ito, ito yung circle dito. Iikot ka lang dito pag saan ka pupunta na kanto. Saan ka lulusot yan, iikot lang oh. Tulad dito, iikot ako dito papunta sa amin. Pero galing ako doon. Yan, iikot ako dito papunta sa amin. Yung kabilaan subdivision yan. Eh, yung mga tao talaga dito na iba din naman, walang disiplina din, no? Kung saan saan nagtatapon ng basura sa gilid ng kalsada. Yan. Tapos dito sa kabila ko, yan to. Oh. Ayan yung clubhouse namin doon sa dulo. Dito naman ako sa kanan.
Ayun na. Ito, kapitbahay ko dyan, no? Walang, wala pang tao, wala pang nakatira, pero may ano na yan, may ari na yan, napunta lang dyan, isang buwan, isang bisis. Kaya madamo yung ano niya, lugar dyan. Ayan ang madaming bunga. Dadami pa. Dadami pa yan kasi daan din mga maliliit na bagong tubo na bunga. Lalaki pa yan. Madami. Hindi lang ata, bilang ko lang kanina fifteen. Pero madami pa talaga. Okay, nakauwi na ako. Sup. Oy, sarado. Ayun. Bulaga! Ayan, ayan ang motor ko. Ito yung ampalaya.